Hi guys, tara samahan nyo nga ako sa mga ganap ko ngayong araw. Hi, ako nga pala si Jenny, walang trabaho at may tatlong anak. Tanging pagba-vlog nga lang ang pinagkakakitaan ko at pag-apil. So, eto at iba-iba na nga yung panahon ngayon pero medyo umaambon-ambon nga. At tignan nyo naman nga etong mga anak ko, talagang tigigisa nga sila ng cellphone dito. Sa mga oras na to ay nakapag-almusal na nga kami at eto liligpitin ko naman nga etong aming hinigaan dito. Nadali ko pa nga etong ulo ng baby James ko kaya eto nagsorry nga ako sa kanya. Kung dati-dati nga iniuna ko nga ligpitin nga etong hinigaan nga namin bago nga ako mag-almusal. Ang ginagawa ko nga ngayon ay nagkaalmusal nga muna ako bago nga eto ligpitin. Eto at aking pinagpagan nga etong sa may wallpaper, napakagabok na nga dito. Tapos alam nyo ba, napakadali ngang kumapit ng mga gabok-gabok dito sa wallpaper bricks na to. At tignan nyo naman nga, medyo sira-sira na din nga eto dahil nga sa kakatuklap nga na itong bunso ko. At eto, ipapasok ko nga lang muna etong kama na to. Hindi ito nag-ihi itong mga anak ko. Nasinip lang talaga, medyo basa kasi yung pinaka-linoleum kaya nasinip nga doon sa may kama. Dito nga ay umaakyat nga etong baby James ko kaya eto tinulungan ko na nga din at nagwalis-walis na rin nga ako dito. May nakalimot nga pala akong inumin kagabi kaya eto iinumin ko nga lang ngayong araw. Medyo lagi ko nga to nakakalimutan kapag nga kumakain nga ako. Alam nyo ba kung dati-dati nga meron ngang 1 week nga na nakakalimutan ko nga etong inumin kaya minsan nga hinahabol ko na nga lang. At eto magluluto na rin nga pala ako ng gustong ulam ng aking mga anak. Etong lulutuin ko nga pala ay itlog na nga lang dahil ngayon nga ang gusto nilang ulam. Alam nyo ba kahit nga merong masarap na ulam, ito pa rin nga ang palagi nilang hinahanap-hanap. Kaya eto nga nagluto nga lang ako dito ng tatlo tapos tigigisa na nga lang sila. Ewan ko nga sa mga bata na to at gustong-gusto nga nila etong ulam na itlog. Nang makapagluto nga ako dito, eto pinakain ko na nga sila. Tignan nyo naman nga etong tatlong ito, mukha na ngang itlog etong mga bata na to. Dito nga pala ay uminom nga lang ako dito ng pineapple juice dahil nga nung umihi nga ako, medyo may kasama nga yung buong dugo. Kaya eto medyo natakot nga ako at medyo nangatal nga yung katawan ko dito. Napakahilig ko din nga kasi na mag-soft drinks at halos yun na nga lang talaga yung ginagawa kong tubig tuwing kumakain nga ako. Halos araw-araw din nga na nagso-soft drinks ako. Eto nga pala, nagpunta nga pala ako dito ng bayan at para bumili nga na itong Durabox pero wala pa nga dito yung binibili ko pero binayaran ko na nga lang at bukas ko na nga lang yun kukunin. Nang makagaling na nga ako dito sa may palengke, dito naman nga ako sa may grocery nagpunta at bumili na din nga ako dito ng bigas. At pagkatapos nga niyan, eto at bumili na din nga ako ng manok. Eto na lang nga ang aming uulamin at halagang 170 pesos nga lang yun at itinulahin ko na nga lang. Bumili na din nga ako dito ng sibuyas at saka nitong Knorr chicken. Nang matapos nga ako nahugas nga yun at lagyan nga ng asin etong manok para mawala na din nga yung lansa, eh heto at magigisa na lang muna nga tayo ng bawang tapos eto nga sibuyas. Isunod na nga natin etong luya. Syempre guys, ating nga halu-haluin nga muna at pagkatapos nga yan, ilagay nga natin etong manok at igisa-gisa na din nga natin eto para medyo mamula-mula na din nga etong laman nga ng manok bago nga natin to lagyan ng pampalasa at lagyan nga ng tubig. Pagka ganito nga ang manok ang binibili ko, sala nga sa luto na adobo, tinola nga lang yung ginagawa ko. Tapos lalagyan ko nga to ng maraming maraming sabaw para marami din ngang mahigop etong mga bata at ako nga din. Eto at nilagay ko na rin nga etong papaya. Ganyan na nga lang gayat ang ginawa namin sa papaya. At eto nga nang maluto na ay kakain na nga kami kaya kain po tayo.